Magandang araw, Malacañang Press Corps. Nasaan ang Pangulo? Binisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong umaga ang National Resource Operations Center o NROC ng DSWD sa Pasay City upang personal na makita ang ginagawang paghahanda ng mga pag-iimpake na ipapamahagi sa mga kababayan nating maaapektuhan ng tropical cyclone na Crising at Southwest Monsoon. Binigyang prioridad ni Pangulong Marcos Jr. ang pagbisita sa NROC upang personal na makita ang paghahanda ng gobyerno sa sama ng panahon. Nakatakda sana ang ating Pangulo na mag-inspect ngayong araw na ito sa North-South Commuter Railway Balagtas Station sa Bulacan. Sa report ng DSWD, nakahanda na ang 3 million boxes ng family food packs sa loob ng 934 storage hubs sa buong bansa. Habang nagpapatuloy naman ang pagbabalot ng mga food packs sa NROC sa Pasay City at sa Visayas Disaster Resource Center o VDRC sa Cebu. Katulad ng ating nabanggit, mayroon ng 2.9 billion na pesos worth of standby funds and stockpile ang DSWD. Kasama na dito ang mahigit 3 million family food packs at 28,307 ready to eat food packs at 334,794 non-food items. Ipinag-utos din ni Pangulong Marcos Jr. Na magtayo ng maraming disaster response centers upang masiguro ang kaligtasan ng mga kababayang maaapektuhan ng sama ng panahon. Sa bagong Pilipinas, laging handa ang gobyerno. Laging handa ang Pangulo upang siguraduhing ligtas at mayroong access sa pagkain ang mga Pilipinong maaapektuhan ng bagyo. Please ang mga transaksyon sa government offices. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang launching ng bagong Pilipinas Serbisyo Hub at eGov PH Super App ngayong araw. Ang Serbisyo Hub na matatagpuan sa San Juan City ay isang one-stop shop kung saan pwede nang ma-process ang iba't ibang serbisyo ng pamahalaan. Kahit walang gadget, pwedeng pumunta. Mga serbisyong hub ang mga ahensya gaya ng NBI, PSA, DFA, DSWD, PNP, Public Attorney's Office at Presidential Action Center at iba pa. Pwede ring mag-avail ng serbisyo hub ng medical assistance para sa mga gamot at hospital bills, burial assistance, legal counseling, pag-file ng complaint at marami pa. Dahil sa ang nais po ng Pangulo ay gawing mas mabilis at convenient ang pagproseso ng mga requirements. Di na kailangang bumiyahe ng malayo at maglipat-lipat ng tanggapan ng gobyerno kung mayroong lalakaring mga dokumento.
Magkakaroon din ng serbisyo hub sa Visayas at Mindanao para palawikin pa ang one-stop shop service nito. Para naman sa mga kababayan natin na walang oras para pumunta sa government offices, mayroon ng eGov PH Super App na aalalay sa inyo. Smartphone at internet lang ang kailangan at pwede nang mag-renew ng driver's license, magbayad ng taxes at iba pang serbisyo. Hindi mo na kailangang mag-file ng leave o mag-absent para lang pumila. Di rin kailangang mag-alala tungkol sa maglagay sa mga fixers dahil lahat ay pwede nang gawin online. Magkaibang paraan ngunit iisang layunin: ang wakasan ang mahabang pila sa mga tanggapan ng pamahalaan. May direktiba naman ang Pangulo sa DICT. Siguraduhin na tuloy-tuloy ang pasok ng government services sa eGov PH Super App at gawing regular ang updates at maintenance ng app para maiwasan ang downtime. Dahil sa bagong Pilipinas, easier and faster ang pagkuha ng frontline government services.
Usec, magandang hapon po. Usec, may we know the reason kung bakit hindi po makakasama si First Lady Liza Marcos sa Washington?
Okay, supposed to be dapat announcement ko to. <laughs> Kaya lang, mabilis magtanong si Miss Maricel, so i-announce ko na. Okay? First Lady Maria Louise Araneta Marcos will travel to Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia on the 17th, kahapon, to 20th July 2025 on a working visit to meet overseas Filipino workers. The First Lady's itinerary includes a visit to the OFW and OWWA Serbisyo Caravan, a one-stop government outreach that offers government services to OFWs, including legal aid, financial support, and welfare counseling to OFWs and their families. The First Lady will also visit shelters for distressed Filipino women, workers, and children. The trip, originally proposed and scheduled in the first week of July, will highlight the steadfast commitment of the Marcos administration to the welfare of OFWs and their families. She will be back on July 21st. At kung napansin niyo po, sinabi po, nabanggit din po ni Usec, DICT Usec Dave Almirol, na ilo-launch din po ng unang ginang itong one-stop shop po dito po sa Kingdom of Saudi Arabia. So, yun po ang Ang dahilan kung bakit hindi po makakasama ang unang ginang sa US trip po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
And Usec, may we know kung may decision na po who will be the caretaker or caretakers while the president is in Washington?
Most probably sa pag-alis na lang po ng Pangulo ito maibabanggit. Pero meron na pong nabanggit. Pero hayaan po muna natin ang Pangulo ang magsabi.
Salamat, Usec.
Christian Yosores, Radyo 630.
Good afternoon po, Usec. In-announce po kanina ng DFA na ibinaba na sa alert level 2 yung sitwasyon ng mga Pilipino sa Iran. Meron po bang panibagong instruction or paalala po ang Pangulo sa mga kababayan natin doon?
Opo, ito po ay base po sa assessment ng DFA, assessment based on the security assessment po ng DFA. Kaya po naibaba ang level sa alert level 2. At ngayon po ay ang sabi din po ng DMW ay allowed na rin po ang deployment ng mga returning workers. Pero yung mga may ban pa rin po dun sa employment ng mga bago pa lang po nakaka-hire. Katulad po rin ng dati. So still, ang direktiba po ng Pangulo ay kung ano po ang kakailanganin ng ating mga kababayan at hindi po mag-aatubili ang ating administrasyon na tumulong at bigyan sila ng pansin sa anumang pangangailangan ng ating mga kababayan.
Tristan Nadalo, Newswatch Plus.
Good afternoon, Usec. Baka po gusto lang mag-comment ng Palasyo sa naging pahayag ni Senator Bato de la Rosa kahapon nung napag-usapan nga po yung possible ICC arrest niya dahil po kay sa nasabi ni E.S. Bersamin. Ang sabi niya po, ewan ko, mahilig sila sa gano'n na kapag may mainit na issue na pinupukol sa Malacañang, pinag-uusapan na naman ang tungkol nangyari kay FL, ngayon gagawa sila ng issue about ICC and a senator to divert the issue. Mahilig ang mga tao dyan sa Malacañang gumawa ng panibagong issue kahit old issue to divert people's attention.
Okay, yun nga. Sinulat ko po para matandaan ko. Unang-una po, yung possible ICC arrest, hindi po to old issue. Every now and then, may nadidinig po tayo na maaaring mailabas ang warrant of arrest. At hindi rin po issue ang ICC, yung case na pending before the ICC. Pangalawa, ang sinabi po ay mahilig, sorry.
Ito, mahilig po ang mga tao dyan sa Malacañang gumawa ng panibagong issue kahit old issue, i-recycle to divert people's attention.
Sa aking pagkakatanda, wala naman po tayong na-i-raise na mga old issues, maliban lang kung ito ay related sa itinatanong sa atin. Sino po ba yung mahilig mag-raise ng old issues na sa ating pagkakatanda ay nagkaroon pa po ng hearing patungkol sa isang pre-operation ng PDEA na ang taon pa ay 2012?
Parang wala naman po akong natatandaan na meron tayong nire-raise na ganung mga klaseng issue. At sinasabi po ay diversionary tactic. Okay, unang-una po, ang issue po patungkol sa peke na police report or altered na police report ay hindi naman po ang Malacañang ang nag-raise niyan, nag-issue niyan. Na kailangan lamang po nating sumagot para maipakita sa taong bayan na may mga fake news peddlers, mga obstructionists, mga propagandists na gumagawa ng kwento na kinakailangan pamameke ng papel para lang sirain ang unang ginang, ang Pangulo at ang administrasyon. Sa makatuwid, kung ito po ay sinabi na po ng Beverly Hills Police Department na altered yung ipinakita at na-post ni Mr. Tiglao na police report, siya po ba ay sumasakay din sa issue ng fake police report? Tandaan po natin, ang content na ito sa nasabing fake police report ay una po natin nadinig, kung di po tayo nagkakamali, ay sa Vice Presidente. Kaya po natin nasabi noon na siya pala ang source ng fake news. At ngayon napatunayan po natin na altered yung police report na ito. Kailangan pa kayang sumakay ni Senator Bato de la Rosa? Siya po ay napaso na noon sa fake video na AI generated pala. So bilang senador, sana po ay maging mapanuri din po siya sa mga issues dahil never gagamitin, hinding-hindi gagamitin ng Malacañang ang issue na peke na dokumento. Bakit naman gagamitin tong diversionary tactic kung kaya naman pong sagutin ng Malacañang na ang pinapalabas at pinapakalat na police report ay peke?
Sa ibang topic lang po, yung China's Ministry of Education, naglabas po sila ng advisory to students abroad or especially those na nag-aaral sa Philippines, warning that the security situation in the Philippines has been unstable recently with a surge in crimes targeting Chinese nationals. So ano po kaya ang reaction natin sa statement na to ng China na may problem sa security situation?
Opo. Ang kanilang propaganda or rather advisory sa kanilang mga kababayan ay karapatan naman po nila. Obligasyon din naman po nilang pangalagaan ang kanilang mga kababayan. Pero as far as the government is concerned, alam po natin na ang crime rate sa Pilipinas ay gumaganda at bumababa. Ito po ay dahil sa yan po ang direktiba ng Pangulo at sa pamumuno na rin po ni General Nick Torre. Makikita po natin kung paano ba kabilis na na tumugon sa mga pangangailangan ng mga kababayan natin, lalo na po na may concern tungkol sa mga krimen. At malalaman din po natin na nabawasan na po or nawala ang mga EJK na Bunsod ng war on drugs. Masasabi rin po natin na yung mga krimen na nagawa dahil sa POGO ay nawala o nabawasan. At marami na rin pong Chinese na na-deport na mga Chinese na sinasabing gumagawa ng krimen sa Pilipinas. At kamakailan lamang po ay naging maganda po ang ranking natin dito sa 2025 Global Peace Index. Kaya po yung safety and security sa Pilipinas ay masasabi naman na po natin gumaganda as far as we are concerned. So kung sa pananaw po ng China ay ganon, hindi naman po natin ito hahadlangan dahil karapatan po nila yan.
But does the Philippine government promises na yung mga Chinese nationals who are apprehensive na po because of the advisory ay they will be protected by the government?
Kahit sino po, kahit hindi po Chinese, kahit sino pong tao, Pilipino, kahit anong nationality po yan, lahat po yan ay bibigyan ng proteksyon.
Jade Kabagani, Daily Tribune.
Hi, ma'am. Senator Kiko Pangilinan has filed a bill seeking to prohibit political dynasties in the country. What is the take on of Palace on this proposal, given that Marcoses is considered one of the acknowledged political dynasty in the Philippines? And so the Dutertes on the opposition, nakikita po ba natin yung openness ng Pangulo to support the legislation of this proposed measure?
I-define muna po nila talaga kung ano ba yung political dynasty dahil hindi naman po makakapagsang-ayon, hindi naman po makakapag umayaw ang Pangulo kung hindi pa po nababalangkas ng buo itong bill na to. At kailangan natin malaman kung ano mga provisions dito.
Pia Gutierrez, ABS-CBN.
Hi, ma'am. Ma'am, there's a fierce debate online regarding the proposed measure by Senator Lacson. And the measure aims to penalize children who refuse to take care of their elderly parents. Others are saying that it's unfair that the state will pass on the responsibility of caring for the elderly to their children just because the state has been unable to provide for the needs of the aging population. So may we know the position of the palace on this?
Unang-una, alamin ulit. Alamin natin yung provision dito. Bakit? Meron na po kasing provision sa Family Code, Article 194, kung saan isinasaad na yung magulang at mga anak, they should mutually support each other. Provided na po yan. Ang kaibahan na lamang po siguro dito ay maaaring gawing itong isang krimen dahil ipipinalize.
Okay, so in other words, even before, kahit wala pa po sinasabi si Senator Lacson, ito na po ay provided na sa Family Code. Obligado po. Obliged po ang anak, obliged ang magulang na magsuportahan. No? We have to support each other. Now, at ang nakasabi po at sinasabi sa Family Code na dapat suportahan ng anak yung mga magulang na in need. Hindi naman po kailangang suportahan yung hindi nangangailangan na magulang. Okay? Now, pag ginawang krimen, so ulitin natin, kailangan natin makita yung probisyon. Dahil baka naman may kakayanan talaga ang anak na sumuporta at in need ang magulang, tingnan po natin kung dapat nga gawin tong krimen. Dahil hindi naman po magiging krimen kung yung mga anak din naman ay in need. So depende po yan sa sitwasyon. So depende po yan sa magiging nilalaman ng bill na yan para malaman natin kung mayroon bang basihan para gawing krimen ang isang anak na may kakayanan na sumuporta sa anak pero inabandona ang magulang. Kasi ang magulang na umabandona sa anak, alam natin may krimen yan. So, it may be considered na kapag yung magulang na hindi na kayang buhayin ang sarili, pero yung anak ay nandiyan at may kakayanan namang sumuporta, pero inabandona ang kanyang magulang, pwede naman talagang gawing krimen to. Pero still, sabi nga natin, alamin muna natin ang lahat ng probisyon.
Pero ano po ang masasabi niyo dun sa ongoing criticisms ng publiko sa gobyerno patungkol sa umano'y failure ng gobyerno to provide for the needs or bigyan ng mga benepisyo ang mga elderly for them to be able to fend for themselves kapag matanda na, yung mga magulang kapag matanda na sila at hindi na kailangan umasa sa suporta ng kanilang mga anak?
Sa ating pagkakaalam, sa ngayon po ay marami din programa para sa mga senior citizens. Nandiyan po yung tinatawag sila na parte ng vulnerable sectors na talagang binibigyan ng prioridad na tulungan. Nandiyan na rin po yung sinasabi nating 50% discount sa MRT, LRT. So marami na pong programa sa panahon po ngayon ni Pangulong Marcos Jr. na masasabi nating makakabuti po sa mga elderly. So, hindi po rin naman titigil ang Pangulo na tulungan, mas dagdagan pa ang mga ayuda para sa mga elderlies natin. So, wag muna po siguro maging negatibo dahil at tingnan muna nila kung ano na ba ang nagawa ng administrasyon na ito para sa mga elders.
Ivy Reyes, Bilyonaryo.
Hi, Usec. Follow up lang po on Senator Bato. Sabi niya po kahapon na hindi siya a-attend ng fourth SONA ni President kasi meron daw po siyang personal conflict or issues with some congressmen and officials from Malacañang. Meron po siyang quote dito here. "Alangan namang pupunta ako doon ng nakasimangot, pangit, di ba?" May we have the palace's reaction?
Okay lang naman po, karapatan naman po niya yan kung hindi po siya pumunta. Pero mas maganda po sana madinig niya po kung ano ang naging trabaho at magiging programa ng Pangulo sa SONA para po hindi siya maligaw. Kasi mas maganda pong pakinggan niya mismo kung ano sasabihin ng Pangulo kaysa mag-rely sa mga fake news peddlers. So sana kung di man siya makarating ay mapakinggan niya.
Thank you po.